Nandito ko ngayon sa Municipality of Amlan, Negros Oriental. At ngayong araw, ipapasyal ko kayo at papasyalan ko itong seawall o boulevard dito sa Amlan. Uh, actually, nandito ako sa pinaka dulo ng seawall or boulevard. So dito na part. So ito yung dulo. At makikita mo dito yung magandang tanawin. Hello? Ayan, so dyan makikita mo yung magandang lugar. Merong island, merong dagat. Ayan. Ayan. So dyan yung lalakarin ko at makikita ninyo ngayong araw papunta doon sa dulo. Ayan. Kasi marami pang magandang makikita ninyo doon. Merong paliguan doon. Pwede kayo maligo doon sa dagat. So dito, malalim dyan. So doon merong rubber. <laughs> Excuse. Yan, so tanghali pa. Meron dito mga upuan. Ayan. Yan yung pakita ko sa inyo yung dagat.
Nice ka, nice ka! Unsay page, Nicole?
Subscribe, Jarie World Tour.
Ha?
Jarie World Tour.
Wow!
YouTube.
YouTube?
Oh, Jarie World Tour.
Sir Walter! Shout out!
Wow, shout out, shout out.
Facebook, Jarie World Travel.
Shout out sa mama!
Shout out. Sige, thank you bro.
Yeah.
Agi lang ko. Thank you. And you followers. So, ganito kaganda yan. Merong magandang tanawin dyan. Yun, marami nang namasyal ngayon kasi walang init. Wow, ang lakas ng alon. Wow. It's the power of nature.
Nandito na po tayo sa part ng dagat na kung saan pwede ka ditong maligo. Yan. Ito. Dito ka pwedeng maligo. Yan, pwede kang maligo dito. Yan. Yan, hanggang dulo yan. Doon. Dito dadaan. Kita mo yung yung, yung sun black. So nice. Tubig. Dito pwede ka nang maligo dito sa dagat. Dito sa Amlan City. Oh.
Uh, ang ganda ng lupa dito. Uh, uh, ito yung pinapasyalan natin. Oh! <laughs> Yan. So napakataas nito. Parang wala lang bayad dito. Pwede ka lang maligo dito. Yan. Oops. Yan. Dito ito sa Municipality of Amlan, Negros Oriental, Philippines, Seawall at beach. Napakagandang tubig dagat, malinis at pwede na kang maligo dito. Yan. Ano.